Before anything else guys, para ma-achieve mo talaga ang amount na gusto mong ipunin, need mo munang alamin ang inyong goal kung bakit ka mag-iipon. Kumbaga gaya sa pinapasukan mong trabaho, may targets na dapat ma-achieve before the year ends or every month. Dahil kung hindi mo alam ang target mo, malamang chillax ka lang sa trabaho, di ba? Na ang ginagawa mo lang ay nag-aantay sa kinsenas katapusan ng inyong sahod. Pero dahil may target at pag na-meet ang target, may pabonus ang kumpanya. Ganyan din sa personal finance mo. If you don't have goals in life, if you don't have targets, chill ka lang, enjoy now, suffer ka later. So after 5 years, ganyan ka pa rin. Wala ka pa ring ipon. How to have SMART goals. Take note, ang pag-iipon ay tanda ng taong may pangarap dahil mas inuuna niya ang pagtitipid kaysa maging maluho at magpasarap. Ayon yan kay Sir Chinkee Tan. So now, ano itong SMART IPON CHALLENGE natin? Ang SMART is an acronym for Specific, Measurable, Attainable, Relevant, and Time-Bound na goal. Ayon din kay Rich Dad ni Sir Robert Kiyosaki, goals have to be clear, simple, and writing. If they are not in writing and reviewed daily, they are not really goals. They are wishes. Kaya naman kailangan natin itong tinatawag nating SMART goals. So number 1 is specific. Kailangan ay sigurado at fixed amount ang inyong gustong ipunin. Example, compared naman sa sasabihin lang natin na gusto kong mag-ipon. Diba? Specific ba ito or hindi? Mas specific yung sasabihin natin gusto kong makapag-ipon ng 100,000. Diba? Specific. Next one is M. Measurable. Kailangan ay masusukat mo ang inyong ginagawang pag-iipon. Example lang, kung ikaw ay isang empleyado katulad ko, paano mo susukatin yung 100,000 na gusto mong ipon? Ang sahuran po natin is 15th and 30th. So, 100,000 divided by 12 months equivalent to 8,333.33. So, every 15th and 30th, dapat meron kang ipon na 4,200 to achieve that goal. Diba? Measurable nga ba? Next one is A, attainable. Kailangan ay makatotohanan ang magiging ipon mo. Kailangan mong i-consider ang capacity or kung magkano lang ba ang kaya mong ipunin based sa inyong income. Huwag magsiset ng goal na mag-ipon ng 100K sa loob ng isang taon kung alam naman natin sa sarili natin hindi ito kaya ng kasalukuyang sahod natin, diba? So, example lang guys, ang sahod mo is 15,000 per month. So, yung sabi natin, dapat meron tayong ipon na 4,200 every 15th and 30th. So, magkano yun in a month? 8,400. Eh, ang sahod po natin is 15,000 per month. So, divided by 2 yan. So, 7,500 ang gross income po natin. So, magne-net siguro tayo ng 6,000. I-less po natin yung 4,200 na goals po natin. Meron po tayong matitirang 1,800 na lang. So, hindi po kaya. Kaya naman mag-a-adjust ka. Try mo na lang ang 50,000 per year. At least, kung mayroon mang sumobra, at least na-achieve mo yung goal mo and meron pang extra na naidagdag sa inyong ipon challenge, diba? Next one is R, relevant. Kailangan na mayroon kang mahalagang paggagamitan ng inyong perang iniipon para mas lalo kang ma-inspire sa pagsisave. May mga ilang tao na nag-iipon na ang dahilan ay gusto lamang nilang makiuso. Sila yung mga taong hindi buo ang loob na ginagawang pag-iipon at madalas na hindi nagtatagumpay. For example, mag-iipon ako ng 100,000 para may pang negosyo or pang-ayos ng bahay or pambili ng lupa or pang down payment sa lupa, di ba? So, mga ganun guys, the more heavier ang inyong goals, the more na mas kailangan mong magpursige na mag-ipon talaga, di ba? So, kung ang iipunin mo ay para sa luho lamang, syempre, imbes na meron ka nang naipon na 40,000, wala pa yung kalahati ng 100,000 na goals mo, syempre yung 40,000 dahil nasilaw ka at hindi naman heavy ang inyong goal, syempre, kukunin at kukunin mo yung inipon mo na 40,000, di ba? Next one is time bound. Kailangan may target date ka kung kailan mo balak matapos ang inyong ipon. Ito yung time na magbubukas ka na ng alkansya at magbibilang. Ito yung bunga ng inyong pagtitiis at pagsasakripisyo. So for example, mag-iipon ako ng 100,000. By at the end of 2023, dapat meron na akong 100,000 sa aking account. So yan po ang Smart Ipon Challenge po natin. If you have these SMART goals, I believe na ma-challenge kang mag-ipon talaga. Na kahit anong mangyari, kantyawan ka man na kuripot ka, sige pa rin. Kahit tawagin kang killjoy, okay lang. Na kahit pagtawanan ka kasi di mo nabibili ang gusto mo, okay lang. Eh kasi nga meron kang SMART goals. China-challenge mo ang inyong sarili para makaipon. So, lahat ng mga ito ay nakuha ko po sa libro ni Sir Chinkee Tan, My Ipon Diary. So, maganda rin pong basahin yon. Nakaka-challenge po talaga. So, ayon din po kay Rich Dad, whatever you can do or dream, you can begin it. Boldness has genius, power, and magic in it.
So, another na nakita natin, your future is created by what you do today, not tomorrow. What you are doing today is your future. If you think you can, you can. If you think you can't, you can't. Kaya kung iniisip mong makakaipon ka talaga, makakaipon ka. I believe in you. And kung sabi mo naman sa sarili mo na hindi mo yan kaya kasi ito ang mga dahilan, mababa ang sahod, yung mga ganito, then guys, hindi ka po talaga makakaipon. Sasabihin ko na po sa inyo, hinding-hindi po kayo makakaipon kung ang dami-dami po nating reasons kung bakit hindi tayo nag-iipon. Kung kaya ng iba, kaya mo rin. So, believe in yourself na makakaya mong makaipon ng ganyang amount. Yung specific na sinabi mong iipunin mo after a year or yung time bound na nilagay mo po sa inyong goals. Sabi nga natin kanina, goals have to be clear, simple in writing. Kailangan natin din isulat yung mga goals natin. Ilalagay po natin sa mas visible din para every morning we are being reminded, not only every morning before we sleep, we are being reminded to our goals. So, yan lang po ang ating video. Hopefully, nakatulong once again. This is EBenguet Grace saying sharing is caring. Bye! See you!